Diyos, nang makita ang katiwalian na sumakop sa sangkatauhan, nagsisi siya na nilikha niya sila at nagpasya na wakasan ang lahat ng buhay sa lupa. Kaya, sa isang makapangyarihang tinig na bumasag sa katahimikan, sinabi niya, "Noe, magtayo ka ng isang arka sapagkat magpapadala ako ng baha na sisira sa lahat ng may buhay sa ilalim ng langit. Ako si Noe at ito ang aking kwento." Ngunit bago magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng like. Naghahatid kami ng mga video tulad nito halos araw-araw. Nang ang aking lolo na si Matusalem ay 187 taong gulang, nagkaroon siya ng anak na si Lamech, ang aking ama. Matapos isilang si Lamech, nabuhay pa si Matusalem ng 782 taon, nagkaroon ng ibang mga anak, at umabot ng 969 taon bago siya namatay. Ang aking ama na si Lamech ay nagkaroon ng anak sa edad na 118 taon at pinangalanan akong Noe. Sinabi niya, "Ang batang ito ang magdadala sa atin ng ginhawa mula sa ating trabaho at paghihirap na dulot ng sumpa ng Panginoon sa lupa." Pagkatapos ng aking kapanganakan, nabuhay pa ang aking ama ng 595 taon at nagkaroon ng iba pang mga anak. Umabot siya ng kabuuang 777 taon bago pumanaw. Nang ako ay 500 taong gulang, nagkaroon na ako ng tatlong anak, sina Shem, Ham at Japhet. Sinikap kong maging matuwid at buo ang loob sa gitna ng aking henerasyon. Lagi akong lumalakad kasama ang Diyos. Ang mundo ay lubos na tiwali sa mga mata ng Diyos at puno ng karahasan. Nang makita ng Diyos kung paano naging tiwali ang sangkatauhan, sinabi niya sa akin, "Wawakasan ko ang lahat ng tao sapagkat ang mundo ay puno ng karahasan dahil sa kanila. Sisisirin ko sila kasabay ng mundo. Ikaw, Noe, ay magtatayo ng isang arka mula sa kahoy ng sipres. Hatiin ito sa mga bahagi at lagyan ito ng alkitran sa loob at labas. Gawin mo itong may sukat na 135 metro ang haba, 22 metro ang lapad, at 13 metro ang taas. Gumawa ng bubong na may 45 sentimetro ng espasyo sa pagitan ng bubong at ng katawan ng arka. Maglagay ng isang pintuan sa gilid at gumawa ng tatlong palapag, itaas, gitna at ibaba. Magpapadala ako ng baha ng tubig sa lupa upang wasakin ang lahat ng may buhay sa ilalim ng langit. Lahat ng nasa mundo ay mamamatay. Sinabi ng Diyos sa akin, itatatag ko ang aking tipan sa iyo.
Ikaw at ang iyong mga anak, ang iyong asawa at ang mga asawa ng iyong mga anak ay papasok sa arka. Dalhin mo sa loob ng arka ang isang pares ng bawat uri ng buhay, lalaki at babae, upang mapanatiling buhay ang mga ito kasama mo. Sa bawat uri ng ibon, sa bawat uri ng malalaking hayop, at sa bawat uri ng maliliit na hayop na gumagalaw sa lupa, isang pares ang darating sa iyo upang sila ay mapanatiling buhay. Mag-ipon ka rin ng lahat ng uri ng pagkain upang ikaw at sila ay may kakainin. Ginawa ko ang lahat ng eksakto tulad ng iniutos ng Diyos sa akin. Pagkatapos sinabi ng Panginoon, pumasok ka sa arka, ikaw at ang iyong buong pamilya, sapagkat ikaw lamang ang natagpuan kong matuwid sa henerasyong ito. Magdala ka ng 7 pares ng bawat uri ng malinis na hayop, lalaki at babae, at isang pares ng bawat uri ng maruming hayop, lalaki at babae. Magdala ka rin ng 7 pares ng mga ibon ng bawat uri, lalaki at babae, upang sila ay mapanatili sa buong mundo. Pagkaraan ng 7 araw, pauulanin ko sa ibabaw ng mundo sa loob ng 40 araw at 40 gabi, at papawiin ko mula sa ibabaw ng mundo ang lahat ng nilalang na aking nilikha. Ginawa ko ang lahat ayon sa iniutos ng Panginoon. Ako ay 600 taong gulang nang dumating ang baha sa lupa. Ako, ang aking mga anak, ang aking asawa, at ang mga asawa ng aking mga anak ay pumasok sa arka dahil sa baha. Ang mga pares ng malalaking hayop, malinis at marumi, mga ibon, at lahat ng maliliit na hayop na gumagalaw sa lupa ay lumapit sa akin at pumasok sa arka tulad ng iniutos ng Diyos. At matapos ang 7 araw, dumating ang tubig ng baha sa lupa. Sa araw na iyon, nang ako ay 600 taong gulang, isang buwan at 17 araw, ang mga bukal ng malalim na tubig ay sumabog, at ang mga pintuan ng langit ay bumukas. Ang ulan ay bumuhos sa ibabaw ng lupa sa loob ng 40 araw at 40 gabi. Sa araw ding iyon ako, ang aking mga anak na sina Sem, Ham at Japhet, ang aking asawa, at ang mga asawa ng aking mga anak ay pumasok sa arka. Kasama namin ang lahat ng mga hayop ayon sa kanilang mga uri, lahat ng mga ligaw na hayop, lahat ng mga alagang hayop, lahat ng iba pang mga buhay na nilalang na gumagalaw sa lupa, at lahat ng mga nilalang na may pakpak.
Lahat ng mga ibon at lahat ng iba pang mga hayop na lumilipad. Ang mga pares ng lahat ng may hininga ng buhay ay lumapit sa akin at pumasok sa arka. Ang mga hayop na pumasok ay isang lalaki at isang babae ng bawat uri ayon sa iniutos ng Diyos sa akin. Pagkatapos, isinara ng Panginoon ang pinto. Ang baha ay nagtagal ng 40 araw at ang mga tubig ay tumaas, iniaangat ang arka sa ibabaw ng lupa. Ang tubig ay patuloy na tumaas, lumago ng labis sa ibabaw ng lupa at ang arka ay lumutang sa ibabaw ng mga tubig. Ang mga tubig ay natakpan ng buong mundo, kabilang ang pinakamataas na mga bundok sa ilalim ng langit. Tumaas ito hanggang halos 7 metro sa ibabaw ng mga bundok. Lahat ng mga nilalang na gumagalaw sa ibabaw ng lupa ay namatay. Mga ibon, mga alagang hayop, mga ligaw na hayop, lahat ng maliliit na nilalang na pumupuno sa lupa at ang buong sangkatauhan, lahat ng may buhay sa tuyong lupa na may hininga ng buhay sa kanilang mga butas ng ilong ay namatay. Lahat ng mga buhay na nilalang ay nilipol mula sa ibabaw ng mundo, maging ang mga tao, mga malalaking hayop, mga maliliit na hayop na gumagalaw sa lupa at ang mga ibon sa langit ay nilipol. Kami na lamang ang natira, ako at ang mga kasama ko sa arka. Ang tubig ay nagtagal sa lupa sa loob ng 150 araw. Pagkatapos ay naalala ako ng Diyos, kasama ang lahat ng mga ligaw na hayop at mga alagang hayop na kasama ko sa arka. Nagpadala siya ng hangin sa ibabaw ng lupa at ang tubig ay nagsimulang bumaba. Ang mga bukal ng kalaliman at ang mga pintuan ng langit ay isinara at ang ulan ay tumigil. Ang tubig ay patuloy na bumaba unti-unti. Pagkatapos ng 150 araw, ang tubig ay nabawasan at sa 17th araw ng 7th buwan, lumapag ang arka sa mga bundok ng Ararat. Patuloy na bumaba ang tubig hanggang sa 10th buwan at sa unang araw ng 10th buwan, lumitaw ang mga tuktok ng mga bundok. Makalipas ang 40 araw, binuksan ko ang bintana na ginawa ko sa arka. Umaasang lumitaw na ang lupa. Nagpalipad ako ng isang uwak, ngunit ito ay nagpatuloy sa pag-ikot. Pagkatapos, nagpalipad ako ng isang kalapati upang makita kung bumaba na ang tubig sa ibabaw ng lupa. Ngunit hindi ito nakahanap ng lugar na mapagpapahingahan ng mga paa dahil ang tubig ay natatakpan pa rin ng buong ibabaw ng lupa. Kaya't bumalik ito sa akin sa arka at iniunat ko ang aking kamay, kinuha ang kalapati at ibinalik ito sa loob ng arka. Naghintay pa ako ng 7 araw at muling pinalaya ang kalapati. Nang bumalik ito sa dapit hapon, may dala itong sariwang dahon ng olibo sa tuka nito. Kaya nalaman ko na humupa na ang tubig sa ibabaw ng lupa. Naghintay pa ako ng 7 araw at muling pinalaya ang kalapati. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito bumalik. Sa unang araw ng unang buwan ng ika-601 taon ng aking buhay, natuyo na ang tubig sa lupa. Kaya tinanggal ko ang bubong ng arka at nakita kong tuyo na ang ibabaw ng lupa. Sa ika-27 araw ng ikalawang buwan, ang lupa ay ganap ng natuyo. Kaya sinabi sa akin ng Diyos, "Lumabas ka mula sa arka, ikaw at ang iyong asawa, ang iyong mga anak at ang kanilang mga asawa. Ilabas mo rin ang lahat ng mga hayop na kasama mo, ang mga ibon, ang malalaking hayop at ang maliliit na hayop na gumagapang sa lupa. Palayain mo sila upang sila'y kumalat sa ibabaw ng lupa, maging mabunga at dumami." Kaya lumabas ako mula sa arka kasama ang aking asawa, ang aking mga anak, at ang kanilang mga asawa, pati na rin ang lahat ng malalaking hayop, maliliit na hayop na gumagapang sa lupa, at lahat ng mga ibon, lahat ng gumagalaw sa lupa ay lumabas mula sa arka, bawat isa ayon sa kanilang uri. Pagkatapos, nagtayo ako ng altar para sa Panginoon at kinuha ang ilan sa malilinis na hayop at mga ibon, at inialay ang mga ito bilang sinunog na handog sa ibabaw ng altar. Naamoy ng Panginoon ang kaaya-ayang samyo at sinabi niya sa kanyang sarili, "Hindi ko na muling susumpain ang lupa dahil sa tao, sapagkat ang puso ng tao ay likas na masama mula pagkabata. At hindi ko na muling wawasakin ang lahat ng buhay na nilalang tulad ng ginawa ko ngayon. Hanggat may lupa, ang paghahasik at pag-aani, ang lamig at init, ang tag-araw at taglamig, ang araw at gabi ay hindi kailanman titigil." Pinagpala ako ng Diyos at ang aking mga anak at sinabi niya sa amin, "Maging mabunga kayo, magpakarami at punuin ang lupa. Lahat ng hayop sa lupa ay matatakot sa inyo. Ang mga hayop sa kagubatan, mga ibon sa himpapawid, mga nilalang na gumagapang sa lupa, at mga isda sa dagat, sila'y ibinigay ko sa inyong mga kamay. Lahat ng gumagalaw at nabubuhay ay magiging pagkain ninyo.
Kung paano ko ibinigay sa inyo ang mga gulay, ngayon ibinibigay ko sa inyo ang lahat ng bagay. Ngunit huwag kayong kakain ng karne na may buhay pa nito na nasa dugo. Sa sino mang magbubuhos ng dugo, maging tao o hayop, paniningil ko iyon. Paniningil ko sa bawat isa ang buhay ng kanyang kapwa. Sino mang magbuhos ng dugo ng tao, ang kanyang dugo ay ibubuhos din ng tao, sapagkat nilikha ang tao ayon sa larawan ng Diyos. Ngunit kayo ay maging mabunga at magpakarami, kumalat sa lupa at magpakarami doon. Pagkatapos ay sinabi ng Diyos sa akin at sa aking mga anak na kasama ko, magtatatag ako ng tipan sa inyo at sa inyong magiging mga inapo at sa lahat ng buhay na nilalang na kasama ninyo, ang mga ibon, ang mga hayop na pang-alaga at ang mga hayop sa kagubatan, lahat ng lumabas sa arka kasama ninyo, lahat ng mga buhay na nilalang sa lupa. Magtatatag ako ng isang tipan sa inyo. Hindi ko na muling lilipulin ang anumang buhay na nilalang sa pamamagitan ng tubig ng baha. Hindi na muling magkakaroon ng baha na sisira sa lupa. At sinabi pa ng Diyos, ito ang tanda ng tipan na ginagawa ko sa pagitan ko at sa inyo at sa lahat ng buhay na nilalang na kasama ninyo, para sa lahat ng susunod na salinlahi, ang aking bahaghari na inilagay ko sa mga ulap. Ito ang magiging tanda ng aking tipan sa lupa. Kapag nagdala ang Diyos ng mga ulap sa lupa at lumitaw ang bahaghari sa mga ito, aalalahanin niya ang tipan na ginawa niya sa akin at sa lahat ng buhay na nilalang ng lahat ng uri. Hindi na muling magiging baha ang tubig upang lipulin ang lahat ng buhay na nilalang. Sa bawat pagkakataong makita ang bahaghari sa mga ulap, titingnan ito ng Diyos at aalalahanin ang walang hanggang tipan sa pagitan niya at ng lahat ng buhay na nilalang ng lahat ng uri na nabubuhay sa lupa. Sa wakas, sinabi ng Diyos sa akin, ito ang tanda ng tipan na itinatag ko sa pagitan ko at ng lahat ng buhay na nilalang na nasa ibabaw ng lupa. Ang aking mga anak na lumabas kasama ko sa arka ay sina Sem, Ham at Japet. Si Ham ang ama ni Kanaan. Ito ang aking tatlong anak. Mula sa kanila ay napuno ang buong mundo. Ako na isang magsasaka, ang unang nagtanim ng ubasan. Uminom ako ng alak mula roon, nalasing ako at natulog akong hubad sa loob ng aking tolda. Nakita ni Ham, ama ni Canaan, ang aking kahubaran, at sinabing ito sa kanyang dalawang kapatid na nasa labas. Ngunit kinuha ni Sem at Japet ang balabal, inilatag sa kanilang mga balikat at humakbang ng patalikod upang hindi makita ang aking kahubaran at tinakpan nila ako. Nang magising ako mula sa kalasingan at nalaman ko ang ginawa ng aking bunsong anak, sinabi ko, "Sumpain si Canaan, magiging alipin ng mga alipin siya sa kanyang mga kapatid." Sinabi ko pa, "Purihin ang Panginoon, ang Diyos ni Sem, at si Canaan ay maging alipin niya. Palawakin ng Diyos ang teritoryo ni Japet, manirahan siya sa mga tolda ni Sem at si Canaan ay maging alipin niya." Kalaunan, ang aking mga anak ay nagtatag ng mga tirahan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang aking anak na si Sem ay nanirahan sa isang rehiyon na kalaunan ay nakilala bilang lupain ng mga Semita. Ang mga inapo ni Sem ay kinabibilangan ng maraming mga bansa at mga tao na may mahalagang papel sa kasaysayang biblikal, tulad ng mga Hebreo, mga Arameo at mga Asiryo. Si Sem ay pinagpala ng Diyos na may lahing magiging sentro sa biblikal na kwento, sapagkat mula sa kanyang mga inapo ay manggagaling si Abraham, ang patriarka ng 12 tribo ng Israel. Si Sem ay kilala sa kanyang katarungan at pananampalataya sa Diyos, at ipinasa niya ang mga halagang ito sa kanyang mga anak at mga apo. Sa paglipas ng mga taon, ang mga inapo ni Sem ay kumalat sa rehiyon, nagtatatag ng mga lungsod at mga bansa, at patuloy na naglilingkod sa Diyos at nagpaparangal sa Kanya. Ang kanyang papel sa kasaysayan ay mahalaga sapagkat maraming mga pangako ng Diyos kay Abraham at sa kanyang mga inapo ang humubog sa espiritual na salaysay ng maraming mga bansa. Ang aking anak na si Japet ay nanirahan sa mga lupain sa Hilaga at Kanluran, na kalaunan ay nakilala bilang Europa at mga bahagi ng Asya. Ang mga inapo ni Japet ay naging mga tagapagtatag ng iba't ibang mga bansa at kultura na may malalim na impluwensya sa kasaysayan ng mundo. Kabilang sa kanyang mga inapo ang mga tao mula sa Indo-Europeo, kabilang ang mga Griego, mga Romano at iba pang mga grupo na nagkaroon ng mahalagang papel sa paghubog ng sibilisasyong kanluranin. Si Japet ay kilala sa kanyang pagkamausisa at pagnanais na tuklasin ang mga bagong lupain na mahalaga sa pagbuo ng sibilisasyong kanluranin. Ang mga inapo ni Japet ay kumalat sa iba't ibang rehiyon, bumuo ng kanilang sariling mga kultura, wika at tradisyon. Sila ang nagtatag ng mga malalaking imperyo at mga sibilisasyon na may pangmatagalang epekto sa kasaysayan ng mundo.
Ang mga tao mula sa lahi ni Japet, kilala sa kanilang kakayahan na maglakbay at mag-angkop sa mga bagong kapaligiran, ay nakilahok sa mga migrasyon na nagresulta sa pagbuo ng maraming mga kultura at mga bansa sa paglipas ng panahon. Malaki ang kanilang kontribusyon sa pag-unlad ng agham, pilosopiya at sining, at ang kanilang mga impluensya ay makikita pa rin sa maraming mga modernong lipunan. Ang mga impluensya ng mga inapo ni Japet ay patuloy na nararamdaman sa modernong panahon sa kanilang ambag sa pagbuo ng mga lipunan at kultura. Ang kanilang mga pamana ay nakikita sa mga batas, pilosopiya, sining at agham ng mga kasalukuyang lipunan, at ang kanilang kakayahang makipag-ugnayan at umangkop sa iba't ibang mga kultura ay naging daan upang sila ay makapagtaguyod ng matibay na mga sibilisasyon. Sa kabila ng mga kasalanan at kahinaan ng aking mga anak, ipinakita ng Diyos ang kanyang kagandahang loob at pagmamahal sa aking angkan. Ang tipan ng Diyos ay patuloy na nagpapaalala sa akin na kahit gaano man kalalim ang mga kasalanan ng tao, ang kanyang awa at biyaya ay walang hanggan. Ang bahaghari ay nanatiling tanda ng kanyang pangako, isang paalala na ang Diyos ay hindi magpapadala ng ganitong uri ng kaparusahan muli sa sangkatauhan. Ang mga henerasyon ng aking mga anak ay patuloy na lumago at ang mga pangako ng Diyos kay Sem ay nagbigay ng landas sa mga propesya at kaganapang espiritual sa hinaharap. Ang ating mga kwento ay magsisilbing gabay at aral para sa mga susunod na salinlahi. Mula kay Sem, Japet at Ham, ang mundo ay muling napuno ng mga tao at bansa, at ang mga plano ng Diyos ay nagpatuloy na bumuo ng landas sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang aking anak na si Cam ay nanirahan sa mga lupain sa timog at silangan, sa mga rehiyon na kalaunan ay nakilala bilang bahagi ng Afrika at Asya. Ang mga inapo ni Cam ay nagtayo ng ilang mahalagang kabihasnan kabilang ang mga Ehipsyo, Cananeo, Heteo at mga tao sa Sub-Saharan Africa. Ang mga anak ni Cam ay nagkaroon ng mahalagang papel sa sinaunang kasaysayan. Halimbawa, ang mga Ehipsyo, mga inapo ni Cam, ay nagtayo ng isa sa pinakamatatag at impluensyal na mga kabihasnan ng sinaunang panahon, kilala sa kanilang kahanga-hangang mga tagumpay sa arkitektura, matematika at astronomiya. Ang mga lungsod at kaharian na itinatag ng kanilang mga inapo ay naging mga sentro ng kalakalan, kultura at pag-aaral. Habang lumilipas ang mga henerasyon, ang mundo ay patuloy na nagbabago at nagbabagong anyo.
Ang mga bansa na itinatag ng aking mga anak ay lumago at umunlad, ngunit hinarap din nila ang mga hamon at hidwaan. Bawat pangkat ay umunlad sa kakaibang paraan na impluwensyahan at naimpluwensyahan ng iba pang mga tao. Habang pinagmamasdan ko ang paglago ng mga kabihasnan at ang mga pagbabago sa paligid ko, namangha ako sa pagkakaiba-iba at komplikasyon ng mundo na nilikha at binago ng Diyos. Nakikita ko ang mga pangako ng Diyos na natutupad habang ang mga bansa ay dumadami at kumakalat sa ibabaw ng lupa. Ang aking mga anak at mga apo ay may mahalagang papel sa kasaysayan, sinusunod ang mga landas na itinatag ng Diyos para sa kanila at nag-aambag sa dakilang plano ng Diyos. Bawat isa sa kanilang sariling paraan ay tumulong sa paghubog ng mundo pagkatapos ng baha at ang kanilang mga pamana ay patuloy na nagbigay ng epekto sa mga susunod na henerasyon. Patuloy akong nag-alaga ng lupa at ng mga ubasan na aking itinanim, bagamat ang aking pakikibahagi ay mas simboliko sa paglipas ng mga taon. Ang paggawa ng alak na nagsimula pagkatapos ng baha ay naging isang tradisyon ng pamilya. Ang mga pagdiriwang at ritual na nauugnay sa pag-aani ng ubas ay mga sandali ng malaking kagalakan at pasasalamat. Ako rin ay nakikibahagi sa mga relihiyosong pagdiriwang, nag-aalay ng mga sakripisyo at dasal sa Diyos. Habang ako ay tumatanda, alam kong malapit na ang aking oras. Nag-alala ako upang matiyak na ang aking mga anak at mga apo ay handang magpatuloy nang wala ako. Nakausap ko sila tungkol sa kahalagahan ng pananampalataya at sa pagpapatuloy ng pagsunod sa mga utos ng Diyos. Ang paghahati ng mga lupa at mga ari-arian ay ginawa ng patas at maingat upang masiguro na ang lahat ay maayos na makakapagtatag ng kanilang sarili at na ang kapayapaan at pagkakaisa ay mapanatili sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Nang magsimulang humina ang aking kalusugan, alam kong malapit na ang katapusan. Binisita ako ng aking mga anak at apo at naglaan ako ng oras sa bawat isa sa kanila, nag-aalay ng mga payo at mga biyaya. Ako ay payapa sa ginawa ng Diyos sa aking buhay at sa paraan ng pag-unlad ng aking pamilya. Sa aking mga huling sandali, ako ay napapalibutan ng mga mahal ko sa buhay.
Sa aking isipan, dumadaan ang mga alaala ng baha, ng bagong simula at ng buhay na aming itinayo matapos ang kaganapang iyon. Nagpasalamat ako sa Diyos para sa kanyang awa at sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong tuparin ang aking tungkulin sa paglikha at kasaysayan ng sangkatauhan. Nang dumating ang oras ng aking paglisan, ginawa ko ito ng may katiyakan na ang buhay sa lupa ay magpapatuloy sa pag-usbong at pag-unlad alinsunod sa plano ng Diyos. Ang kamatayan ay hindi isang katapusan, kundi isang pagbabalik sa Panginoon na palaging nasa akin. Ang aking paglisan ay tahimik at iniwan ko ang mundong ito na may pakiramdam na natupad ko ang aking misyon at nag-iwan ng isang pangmatagalang pamana. Ang aking pamana ay nagpatuloy na mabuhay sa pamamagitan ng aking mga anak at apo na ipinasa ang mga aral at tradisyon na aking itinayo. Ang kwento ng aking buhay, mula sa baha hanggang sa aking mga huling araw, ay nagsilbing isang patotoo ng pananampalataya at pagtitiis at patuloy na naaalala bilang isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng sangkatauhan. Ang detalyadong ito ay nag-aalok ng mas mayamang pananaw sa aking mga huling taon ng buhay, sumasalamin sa aking mga aksyon, sa aking pamana, at sa epekto nito sa aking pamilya at sa mundo.